Abiso, ang video na ito ay naglalaman ng buod ng akdang Noli Me Tangere. Ang mga kaganapan, tauhan, at mga pangyayari na naiulat ay salig lamang sa buod ng akda at maaring may mga pagbabago o pagkakaiba sa orihinal na teksto. Hinihikayat namin ang mga manonood na basahin ang orihinal na akda upang masuri at maunawaan ng lubos ang mga konteksto at mensahe ng kwento. Ang pag-unawa sa buong akda ay maaring mag-iba depende sa interpretasyon ng bawat isa. Maraming salamat sa inyong pang-unawa. Sa Kabanata 14 ng Noli Me Tangere ni Jose Rizal, pinamagatang Si Sisa, tinalakay ang pagkakaugnay ng mga pangyayari sa mga karakter na sina Sisa, Basilio, Crispin, at Padre Salvi. Narito ang buod ng naturang kabanata. Sa simula ng kabanata, nagising si Sisa nang magdamagang pagmamasdan ang mga bituin. Siya ay naglalakad papunta sa ilog, at habang naglalakad, binanggit niya ang mga pangalan ng kanyang mga anak na sina Basilio at Crispin. Inilahad ng nobelang ito ang labis na pagmamahal ni Sisa sa kanyang mga anak at ang pag-aalala sa kanilang kalagayan. Sa mga sumunod na pahina, nakilala si Padre Salvi, ang paring mabangis na may matinding galit kay Sisa. Sa kabila ng pagmamakaawa ni Sisa, itinulak siya ni Padre Salvi at tinawag itong pokpok sa harap ng mga tao. Ipinamalas ni Padre Salvi ang kanyang pagkamakapangyarihan sa kanyang posisyon bilang paring Dominiko at ginamit ang kanyang kapangyarihan upang apihin si Sisa. Samantala, naiwan si Basilio at Crispin sa kuweba kung saan sila inilagay ng mga tao ni Padre Salvi. Ang mga ito ay pilit na pinagtrabaho sa mga gawain na maaaring magdulot ng pag-aalala sa kalusugan at kaligtasan nila. Nagdesisyon si Basilio na pumunta sa palengke upang bumili ng gamot para sa kanyang ina. Sa pagbabalik ni Basilio sa kuweba, napansin niyang kulang ang gamit na pera para sa gamot. Sa takot na baka mapagalitan siya ng mga itinuturing niyang amang pari, nagdesisyon siyang magnakaw ng mga saging. Nang malaman ni Crispin ang ginawa ni Basilio, nagalit siya at tinakas ang mga ito. Si Crispin ay humingi ng tulong sa isang mang-aani upang maitago at maipagtanggol ang kanyang sarili. Sa pagtatapos ng kabanata, ipinakita ang kalunos-lunos na sitwasyon ni Sisa na nananatiling mag-isa sa ilog, malayo sa kanyang mga anak. Binigyang diin ang kanyang pagdurusa at pagkabalisa sa pagkawala ng mga anak, na tila ba siya'y iniiwanan ng lahat ng pag-asa. Sa Kabanata 14, muling inilahad ni Rizal ang mga isyu ng kahirapan, pagmamalupit ng mga prayle, at kawalang katarungan sa lipunan. Ipinakita rin ang pag-iral ng kapangyarihan at abuso ng mga taong may posisyon sa lipunan, na nagdadala ng pagdurusa sa mga mahihirap at inosenteng mamamayan.